Hello guys, tara, punta ulit tayo ng fish cage. Ulam namin, oh. Ayan. <laughs> Tayo mag-harvest. At maganda yung panimula. Sabi nga, bagong taon, bagong buhay, bagong pag-asa. Sana magandang pangitain ito sa ating taon na ito. Tayo mag-harvest ng lapu-lapu. Nahibasan ang buyer ko kasi ay hindi nagsasabi kung talagang kukunin o hindi. Kaya wala kaming service. Ang service namin ay mga nasa laot. Itong bangkang maliit, ayan, hila-hila. Para may masakyan kami doon papunta sa ating lapu-lapu. Kung sinabi niya kasi agad na kukunin ngayong araw na ito, edi nakagayak sana kami ng maayos. Ayan tuloy. <laughs> Hila to the max. Sige. Ayan, kunting tiis na lang. <laughs> Natyaga din. <laughs> Wala talaga, pagkakapirahan, gagawin mo ang lahat. <laughs> Magkapira lang. Ayan. Ayan na. Sa wakas. Grabing pagod ng mag-ama. Harvesting po tayo ng lapu-lapu ngayong January 4, 2024. Bagong taon, bagong buhay, bagong pag-asa. Sana ito na ang panimula ng ating magandang hanap buhay. At ngayon lang po ako makaka-harvest ng maganda-ganda. Tagal na nitong ano na ito eh, wala tayong buyer. Ngayon lang tayo nagka-buyer. Sakaling gumanda ang taon natin na ito. Dati kasi nag-umpisa lang po ako sa isang pitak. Sa isang net. Ganyan. Ngayon sa awa ng Diyos, ayan na po siya. Marami na po siya, oh. Ganon lang po talaga ang buhay. Kumbaga, mag-uumpisa tayo sa umpisa. Kaya hindi ko pa masabing kumita na ako dito. Kaya sana ngayon ito na ang simula ng ating pagkita. Ito, silipin natin, tingnan natin kung gaano nakalaki ang ating mga pangbenta. Ayan guys, o di ba? Mga good size na siya, oh. Ayan, ang lalaki. Ayan, thank you po Lord. Ayan, oh, ang lalaki. Ayan. Pitong buko. Ito, alanganin ito.
Oh. Wow! Apat na ganyan.
Mga oversize ito, lalong mga oversize.
Ano?
Ang mga oversize. Na hindi makuha. No?
Wala pang kain yan.
Ang dahil po, ito lang ang styrofoam.
Kulang na talaga sila. Okay.
Makarga, daming huli ah.
Tamban.
Ah, tamban.
Oo. Pag walang mapitan, kaysa gutom-gutom. Ay, ito na. Nakakuha ako ng tamban.
Ano eh? 9. O, 7 na. May utang ako kay ate, ano?
Ano boy, babalik.
6-9 na lista.
Ito na.
Ha?
Wait lang, ilagay mo dyan.
Huli mo. Kulang. Ano sa ano ko?
Yun ang isa. Malaki.
Mahulog, nasa tubig na eh.
Dapat may ano? Salok.
Ito.
Apat.
Pat.
Bawat isang sabit, 10 piraso yung isinasabit doon. Itong ating ano lahat, oh, 219 piraso ay nagpahabol ng 10. Kaya ayan, naging 227. Eh, may OS tayo, ibig sabihin yung oversize na 3 piraso. Kaya umabot siya ng 230.
Piraso. Ito naman po, yung mga bawat ano yung timbang niya. Subtotal natin ay umabot ng 154.9. Plus itong pahabol na 8, 5.2. Plus at ang tatlong OS, oversize. Ayan, umabot siya ng 163.1
Kilo.
kilos. Eh, ang ano ngayon, ang kuha sa atin ay 750 lang. Dati sana 1,000 eh. Ngayon 750 na lang. Ito, ang ano natin, ang 230 natin ay umabot din ng 122,000. Di na rin masama, di po ba? Ayan, ang ating benta.
Nakakatama na.
Sige na naman, tapusin niyo na yan.